Kumain. Um, nagpatimpla ako ng kape. Pag-inom ko maligamgam yung tubig na binigay sa akin ng ate. Eh, sabi ko, "Ate baka pwedeng palitan." Sa sinabi ko sa kanya maligamgam po yung tubig. Ang ginawa niya kinuha niya yung kape ko, ta's umikot siya dun sa kabilang tindahan. Tapos pagbalik niya mainit na yung kape pero tumabang. Kaya ang sabi ko, "Ate ano, baka hinalo-halo niyo na 'to." Yung parang sinalok-salok yung ano, yung konting kape tapos pinalitan ng mainit, parang gano'n yung ginawa niya, eh. Kaya tumabang. Siyempre nakipag-argue ako, "Ate ganito 'yan, dapat hindi ka nagbebenta ng kape na maligamgam yung tubig." Ta's ang dami niya pang dahilan, sabi niya, "Eh, sabi mo ano, eh, kaya kaya ko siya dinagdagan ng tubig sabi mo ano, maligamgam." Ah, ang akin na hindi naman ako nagpapadagdag ng tubig, siyempre ine-expect ko ine-expect ko is papalitan niya ng buo o may gagawin siya something na ano, parang papalitan niya nga. Ayun ang gusto ko, hindi ko naman sinabi sa kanya na lag- dagdagan niya ng tubig. Ang sabi ko lang sa kanya, "Ate mali- maligamgam yung kape mo." Ayun ang pinaalam ko lang sa kanya na maligamgam. So, kinuha niya yung kape ko tapos umalis siya. So, akala ko ang gagawin niyang action, may action siya na gagawin. Yun pala yung ginawa niyang action is dinagdagan niya ng tubig na mainit. Siyempre puno yun, puno yung baso. So, ang gagawin niya tinapon niya yung ano, konting laman. So, kunyari nangalahati. Sabay sinalukan niya ng mainit tu- na tubig, parang gano'n yung naiisip ko kaya naging maligamgam siya. Ayun ang sabi niya ano daw, eh, um dagdagan ko daw ng tubig. Eh, wala naman akong sinabing dagdagan ko yung tubig. So, ginawa ko kinorek ko siya. Maraming nakakarinig na katabi niya mga tindahan, kinorek ko siya, "Ate, mali mo dapat tinatanggap mo kasi hindi tayo maggo-grow 'pag 'di mo i-accept ang mali mo." Medyo may edad na siya, eh, mga nasa seventies na siya. Ang akin lang naman kung hindi ko siya iko-correct, sino magko-correct sa kanya, 'di ba? Hindi naman tayo perpektong tao, pero 'pag may mga ganyan, dapat may magko-correct sa atin at i-a-accept natin. Kasi ako gano'n ako, 'pag nagkamali ako ina-accept ko 'yan, sinong taong magpapaliwanag sa'kin. Kasi maggo-grow tayo dun. Pero sinabi ko talaga sa kanya yun. Actually, dapat ko ng palagpasin na nga yun kasi ano lang naman yun, mainit na tubig lang naman yun, kape lang naman na maligamgam yun. Pero 'di ba, sa mga susunod pa na magiging customer niya, 'di ba, alam naman niyang kung hindi niya alam na maligamgam tapos may nagreklamong customer, so dapat palitan niya. Pero hindi maganda yung way na ginawa niya, parang sinalok-salok niya, tinapon niya ng konti ta's dinagdagan niya ng mainit, parang gano'n yung ginawa ka- kaya nangyari mag- maging maligamgam.
Pero kung alam naman niyang maligamgam yun tapos binebenta niya pa, mas mali talaga yun. Alam naman niya palang maligamgam yun. So, kaya ko sinabihan siya na ano, na pinaalam sa kanya o pinagsabihan siya na ganun nga yung about sa kape na sinerve niya is maligamgam. Para sa susunod na customer na pupunta sa kanya, kasi hindi naman kasi lahat ng customer tahimik, eh, hindi nagsasalita, eh. Minsan kasi ganun tayo, eh, tahimik na lang para walang ano. Pero ano siya, eh, dun siya mag-go-grow kaya inano ko siya, pinagsabihan ko siya dun kahit may edad na siya, kailangan niya pa rin yun na ma- mapagsabihan na mapagsabihan siya, 'di ba, about sa maligamgam na kape. Yung tubig niya is maligamgam. So, basta hindi masarap ang kape 'pag maligamgam. Goodbye.